Hi, hello guys. So let's talk about the Tingog Party List profile. What is Tingog? Sa mga hindi po nakakaalam na ang Tingog Party List po ay isang partido na nagsimula sa Eastern Visayas at ito ay binuo o itinatag ni Ferdinand Martin Romualdez na kinilala bilang isang pambansang boses mula Luzon, Visayas, and Mindanao at pinagkakatiwalaan. Itinatag ito noong two thousand twelve at nakagawa ito ng seventy-one na batas. At isa na nga sa mga batas na ginawa nito ay para sa ating mga guro. At isa na nga dito ang progression system para sa pampublikong mga guro under the R A one two two eight eight. Ikalawa, ang Early Childhood System Care and Development Act, R A one two one nine nine. At ikatlo, ang R A one two one two four, Institutionalization, Expanded Education's Equivalency and Accreditation Program. At ang Tingog Party List ay nagtatag o nagtayo ng two hundred ten center sa buong bansa at nagbibigay ng serbisyong medikal, scholar, at mga livelihood program sa mga nangangailangan. Ang Tingog Party List ay may two hundred thousand na aktibong miyembro mula sa one hundred forty-three lungsod at munisipalidad sa Eastern Visayas. At itong si Vice President Sara Duterte ay inendorso si Congressman Ferdinand Martin Romualdez bilang speaker ng Kongreso at nag-alyansa pa sa Tingog. Ngunit noong twenty twenty-five election, si Sara Duterte ay nagbago ng panindigan at yung dating kanyang sinusuportahan ngayon ay kanyang sinisiraan. Yun ang nakakapagtaka. Ano ang matinding dahilan? Yun ang dapat nating inaalam kung ano ang totoong dahilan. Sa gitna ng mga batikos issue, ang Tingog Party List ay nananatiling nakatayo, naglilingkod at layunin pa rin na tumulong sa taong bayan. Ang hindi ko lang talaga alam kung ano ang hugot ni Sara Duterte at ng mga D D S na yung nagtayo o nagtatag ng isang party list na kapaki-pakinabang ngayon ay kanilang sinisiraan. May kasabihan tayo, pag ang puno ay hitik sa bunga, pinupukol yan. In short, kaiinggitan. At pag kinainggitan at hindi kayang tapatan, sisiraan. Gawain ng mga taong uhaw sa kapangyarihan. So ayun, keep safe and God bless. Nawa ay may natutunan kayo. Ulitin ko at madalas kong sinasabi sa inyo, ang katotohanan at ang hustisya ay nasa bigat ng ebidensya. Wala sa bigat ng bintang o paratang. Ang isang paratang ay mananatiling bintang kung wala kang matibay na ebidensya para ito ay patotohanan. So ayun, keep safe and God bless. Bati-bati tayo, walang away-away.